Hello guys! Welcome back to my channel. And ang i-discuss natin for today is yung mga tips na ginawa ko para maibsan yung constipation ng toddler ko. Ang toddler ko pala ngayon is 2 years old na at naging problema ko yung constipation niya nung siya ay 1 year old pa lang. Hindi naman ako makapagpalit ng gatas kasi medyo pricey yung nire-recommend nung pedia na gatas sa akin and hindi afford ng budget ko that time. So, nag-focus ako dun sa ibang bagay na pwede kong gawin sa kanya na hindi ako mapapagastos. And so far, naging effective yung mga ginawa ko sa kanya. And gusto ko tong i-share sa mga mommies and daddies na namroblema din sa constipation ng baby nila. At sana makatulong ito and isa-isahin ko na siya ngayon.
Ang una nga ay yung paggalaw-galaw ng baby natin. Dahil nung 1 year old yung baby ko, kadalasan nasa kuna lang siya. So binigyan ko siya ng time para makapaglakad-lakad. At itong paggalaw-galaw ng mga baby natin ay nakakatulong sa digestion nila. Ang pangalawa ay nag-focus ako sa pagpapakain sa kanya ng solid foods na mayaman sa fiber. Ito nga ay yung mga gulay at prutas. Tinanggal ko din yung merienda niya na biscuits and bread and nagbawas din ako sa rice na kinakain niya.
Ang pangatlo ay yung pagpapainom ko sa kanya ng tubig. Binibigyan ko nga siya ng tubig madalas at kahit paano nakakainom naman siya kahit konti lang. Pero katagalan, nung nasanay na siya, humihingi na siya at nauubos na yung binibigay kong tubig sa kanya. Yung pagiging well-hydrated is makakatulong talaga sa bowel movement ng mga bata. Wala lang akong video dito, pero yun yung ginawa ko. Yung pang-apat na ginawa ko is pag nakikita nyo naglalakad na yung anak nyo na medyo natatae at umiiri na, is tanggalin nyo na yung diaper or short and then i-massage nyo yung tiyan at paupuin nyo in squat position dahil sa position na yon, mas mabilis na nakakapupo yung baby. So, yun na nga yung mga tips na ginawa ko. Una is yung pag-exercise ng toddler. Pangalawa is yung diet ng toddler sa solid foods. Pangatlo is yung pagiging well-hydrated ng toddler natin. And pang-apat, yung pag kasalukuyan ng nagpupupo yung baby, kailangan may action din tayo. Lalo na dun sa position ng pagpupo ng baby. Tapos na nga yung video natin. Thank you sa panonood. At tulad nga ng sabi ko kanina, sana ay makatulong to sa mga parents na may toddler na nakakaranas din ng constipation.
Please like and subscribe for more videos.